Yo, what's up guys? Nagbabalik na naman ang idol yung piling pogi. So, ang dami kong nabalitaan ngayon guys, na nagkaroon ng unoriginal content na violation. Yan ang sinasabi ko sa inyo guys, na wag ho kayo mag-upload ng mga hindi sa inyong video o galing sa mga ibang content creator. Dahil kahit anong gawin yung edit dyan guys, ay nadidetect yan ni Meta. Hindi kasi kayo nakikinig guys eh. Kayo bahala kayo kung ayaw nyo makinig. Ang mapayo ko lang sa inyo guys, ay gumawa kayo ng sarili nyong video. Okay? Okay lang na mabagal ang pag-angat, basta wag lang magka-problema, magka-violation. Dahil lahat ng iyan guys, ay napagdaanan ko na yan. Unoriginal content, ang tagal na wala sa akin guys, halos umabot ng 6 months. Plus nadagdagan pa ng flag of behavior na umabot ng 4 na buwan. Oh my God, grabe. Sobrang panghihinayang ko dun guys dahil ang daming nasayang na oras, nasayang na panahon, na sana nakikita ka na ng malaki eh. Wala, wala kang magawa. Ang tanging paraan lang dyan guys, ang tanging magawa mo lang dyan, ay maghintay ka kung kailan ibalik ni Meta yung mga tools mo. Kaya kung ayaw mo magsisi sa huli, eh gumawa ka na ng mga sarili mong video. Huwag kang manguha ng video ng iba. Kahit kasi nadidetect talaga yan. Okay, sana nakatulong.